Hello guys, welcome back to my channel. And today's video ay pupunta tayo ng main square sa Zagreb City. Ayan, nakasakay tayo sa tren, nakahabol tayo. Ayan, tumatakbo pa ako eh. Dito tayo sa harapan, wala pang mga pasaheros. Ayan, ko, konti pa lang, dalawang piraso pa lang. At saka nag-insert tayo ng ating ticket. Ayan. Ang date natin ngayon is June 16, 2024. First time kong pumunta ng main square mag-isa. Ayan. Pasyal-pasyal muna tayo para makita natin ang ganda ng Croatia, Europe. Ayan, oh. Buti nakahabol tayo kasi mahabang hintayan pag hindi pa tayo na agad nakasakay. Malapit-lapit na tayo sa main square. Ayan, nakita ko na yung building na yan, no? Yung parang castle. Ayan guys, nandito na tayo sa main square ng Zagreb City. Ayun na yung kabayo. Alright. TRJ Jelasica. Mabilis lang pala ng biyahe. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa main square ng Zagreb City. Dito sa Croatia, Europe. Ayun na yung kabayo. Ayan, nandito na tayo sa main square. Ngayon is magmimerienda muna tayo. Nagugutom na ako. Bibili muna tayo ng tinapay. Pupunta tayo dito sa may Panfect. Ayan, oh. Wala kasing mga tindahan ng rice dito. Yung McDonald. Merong McDonald dito kaya lang tinapay lang din. Dito na lang tayo bibili.
Sarap nito. €2.45. Ito, pizza na maliit, 1.35. Parang gusto ko to. €2.45.
Thank you. Who is first?
Oh, may tinapay na tayo. €2.45. Ngayon, tatambay muna tayo dun sa may malilim dun. Sa ilalim tayo ng puno. Bago tayo magpasyal-pasyal dito sa main square. Kapag winter na, puro yelo lahat yan, no? Lahat ng nakikita nyong patag na yan, yelo lahat na yan. Bandang December, magwi-winter na dito. Ayan, uupo muna ako dito sa may upuan dito. Yan, no, napakalilim, oh. Dito tayo kakain. Kain na tayo, guys. No, tinapay lang ang pagkain natin dito. Palakad-lakad muna tayo dito sa main square. Tatawid tayo dito. Hops. May dumadaan na tram. Ayan pa, oh, bilisan natin. Mainit pa. Ang time natin ngayon is 10 a.m. Ayan yung pinaka trademark ng main square, yung kabayo na yan. Ayan, oh. Ban Jelačić 1848. Ayan. Ban Jelačić 1848. Tara, lakad-lakad tayo, guys.
Sunday kasi ngayon, kaya naiinip ako sa dorm. Kaya gusto kong mamasyal dito sa Zagreb. Dito banda maraming nagtitinda ng mga bulaklak. Huh? Babango. Ang babango ng mga bulaklak. Dati ko lang pinapanood dito. Ngayon, nandito na ako sa Croatia. Aakyat tayo dito sa hagdan na to. Kakapagod umakyat. Ah, dito bilihan ng mga prutas. Ayan, no. Konti lang mga nagtitinda. Ayan, mga cherry.
Isto mola, pa slke, šiko poš nese, šiko poš do šor se malo.
Titingnan natin yung mga tinitinda nila dito. Oh, mga blueberry, oh. 3 euro per kilo. Nice. 2 euro. Lettuce. Ano kaya yan?
One jesu odlične, to nemam kaj reći, ali malo ipak.
Oo nga, honey, oh. 12 euro isang bote.
Dito may maliit na honey. 2 euro. Ayan, mga nagtitinda na naman ng tinapay. Tinapay lang kasi kinakain nila eh. Kaya ang daming tindahan ng tinapay. Tapos parang katedral to oh. Oh, punta nga tayo dito. Pinapasyalan din kasi to eh. Ayan yung katedral na yan, ginagawa pa. Hindi pa pwedeng pumasok, may nakaharang. May bakod siya. Ayan yung mga nagtutur. Ang dami nila, mga Haponesa sigurong mga to. O kaya mga Koreano. Koreano sila. Ayan oh. Eto oh, ang daming mga tourist dito. May mga Japanese, may mga Korean, mga nandito oh. Ayan, sarado yung katedral, hindi tayo makakapasok. Tsaka ginagawa pa kasi. Ayan. Tara, mag-ikot-ikot muna tayo dito. Ang daming mga papasyalan pa dito. Gusto ko mapasyalan ko lahat ang buong Croatia bago matapos ang ating kontrata. Meron kasi akong kontrata dito na 2 years contract dito sa Croatia. Ang agency ko nga pala is Human Link International Manpower Agency. Nasa Makati siya. Yan, kung gusto nyo mag-apply, punta kayo sa Human Link International Manpower Agency. Ayan, no, makikita nyo ang ganda ng Croatia. Pwede rin kayong makapunta sa iba't ibang lugar ng Europe gamit lamang ang inyong ID dito. Ayan, 26 countries ang pwede mong mapasyalan dito. Basta part siya ng Europe, mapapasyalan mo. Ayan, oh. Diba guys, ang ganda oh. Ayan, may bus stop dito. Basta yung pag-uwi natin, doon tayo sa may main square sasakay. Number 12 na tram. Madali lang, napakalapit lang dito sa bahay namin itong main square. Mga 10 minutes lang ang biyahe, nasa ano ka na, station dun sa amin.
Mainit na ngayon dahil summer na daw dito eh. Ayan, sa bandang December or November, lalamig na dito. Tapos yan, ipapakita ko sa inyo, puro yelo. Ayan, oh. Smart car. Maliit. Ang pasok nga pala namin is Monday to Friday lang. 8 oras lang. Pag Sabado, overtime. Kaya maganda pumapasok din na Sabado. Para may overtime tayo. Para makaipon tayo agad-agad. At may papagawa na naman tayo. At aabangan nyo yan guys. Pag uwi ko sa Pilipinas. Para malayo-layo to ah. Di ko akalain na makakapunta ako dito sa Europe. Grabe talaga yung pag-a-apply ko guys. Kung alam nyo lang. Madaling araw gigising na ako, pupunta na ng Manila. At pupuntahan ko lahat ng mga agency sa Manila. Makarating lang ako ng Europe. Ayan, at ngayon nandito na tayo sa Europe. Ayan, oh. Maganda rin naman ang sahod dito. Kayang-kaya, makakabuhay na sa ng pamilya. Maganda. Ang kaibahan lamang sa Taiwan dito, parang kokonti yung mga tindahan, mga bilihin ng mga Pinoy foods. Hindi kagaya sa Taiwan. Madaming mga pagkain, mga bilihan. Yun. Maganda rin ang Taiwan. Kung mga bata-bata pa kayo at hindi kayo matanggap-tanggap dito sa Europe, mag-Taiwan na lang muna kayo. Mas mabilis din ang proseso sa Taiwan. 1 month, 2 months, makakaalis ka na. Lalo na kapag nakapasa ka sa interview at wala kang sakit. Panigurado, makakaalis ka papuntang Taiwan. Yan ang mga magagandang bansa. Taiwan, South Korea, at saka Europe. Ayan, Japan, pwede rin.
Yung mga bus na yan, hindi humihinto sa kahit saan. Meron silang bus stop. Maraming mga agency pwedeng applyan papunta dito. Meron Peridot Agency, Human Link International Manpower Agency, at Premier Global Agency. Lahat yan nasa Makati. Pwede rin kayong mag-apply sa Magsaysay. At saan pa? Yung sa Alabang, yung sa EMS Agency. Ang daming pwedeng applyan. Makakaalis ka kung gugustuhin mo lang. Sipagin mo lang sa pag-a-apply at abang-abang kayo sa mga job posting nila sa kanilang mga Facebook page. O kaya naman habang kayo sa www.workabroad.ph. Maraming mga trabaho doon na pwedeng applyan. Ayan dito, bilihan ng mga souvenirs ng Croatia. Yan, oh. Rep magnet, oh. Saka na ako bibili ng mga rep magnet kapag malapit na tayong pauwi. Yan, lalagay ko sa rep ko to yung mga ganito. Tag magkano to? €2.90 bawat isa. OMG. OMG, OMG talaga. Ayan, bibili tayo mga ganyan, no? Oh, tapos mga sombrero, mga kopya. Yan, dami dito guys, oh. Pasok tayo. Ayan, flag ng Croatia. Kaya to? Huh? Bibili tayo niyan, lalagay natin sa bahay natin. Ayan, mga tansan, no? Huh? Ayan, €4.78. Huh? May mga postcard. Ay, t-shirt, oh. €11.28. Ang mahal pala ng mga t-shirt dito. Ito, maganda itong mga plato-plato na to. Ayan, Zagreb. Meron ako nito yung... Meron akong ganitong style na nabili ko sa Singapore. Pero meron siyang Merlion. Galing na rin kasi ako sa Singapore. Nakatatlong bansa na ako. Singapore, Taiwan, at ngayon sa Croatia. Ayan.
Ayan, daming ano dito, oh. Mga souvenir, oh. Oh, mga baso, mga tasa. 9 euro isang piraso.
Vado nel negozio dopo.
Oh. Ito. Ito mga tasa, bibili tayo ng ganyan bago tayo umuwi. €7.50.
Vezi că eu mă duc mai în spate aici, Vio.
Wristband. Tara, labas na tayo dito. Ayun yung katedral, nandun.
If you want to walk back to hotel very easily, see that big ad A1? You just walk next to that. So that's the building that's the street we came from. Just straight down. This is the only poster in the main square. Just straight down. It will take you maybe about 15 minutes to walk back to Esplanade. But look at the lower town parks. If we start from Zrinjevac, right? We walk this way, so the King Tomislav Square, make a turn next to Esplanade. Right here we have Botanical Garden. You make another turn to the right and you walk all the way to that building that is Croatian National Theatre. See how the line of parks are forming the shape of U? They're actually forming the shape of a horseshoe. This is the part of the city that we call Green Horseshoe or Lenuci Horseshoe, named after the landscape architect who came up with the idea. So we came to the end of the tour. I want to say thank you so much for being a wonderful guest. I know you're at the beginning of your tour, so just make the most of it, okay? Drink the best Croatian wine, watch the sunset, take a dip in the sea, and make memories. Thank you for being my guest. It was my pleasure to start this vacation with Zagreb Tour, and one day I will maybe see you back here in Zagreb. Thank you all.
Thank you very much.
Thank you.
Ang daming kalapate, oh. Kumakain sila. Pinapakain nila, oh. <laughs> Ang dami nila, oh. <laughs> Ang dami. Yo, punta kayo sa akin. Ayun guys, hanggang dito na lang. See you on my next video. Bye-bye!